Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Dito na tayo sa tabing ilog. Yan, may dala tayong apat na pataba. Bukas magpapataba tayo ng pangalawa sa ano, sa farman. Oh, ako lang mag-isa, si Boss Andy. Nag-spray muna ng ano. Nag-spray muna ng kalamansi. Ito yung ano natin, oh. Dami na naman tubig nung ano, nung bangka natin. Naano kasi pabarag, tumutulo. Bitak yung ano sa pabarag. Ayan, tumutulo yung bangka natin. Medyo tinanghali tayo ng konti, kaya ayan, karaming tubig na naman. Ayan, ano muna natin. Limasin muna natin. Dami na naman tubig. Eh, papatubig tayo sa farm yan eh. Saka yung mga kamatis natin, eh, ano natin. Lalagyan natin ng, ay ipapower tiller natin. Ayan mga boss, yung pataba. Apat lang din lang natin. Ako lang mag-isa eh. Ano pa niya? Sampu. Katorse ano natin eh. Ibubuhos natin. Katorse bulto. Sa pangalawa. Katorse bulto. Buwasan lang natin dadalhin yung iba.
Yun, boss. Dito na pala tayo. O, pag alis natin doon, hindi na tayo nakapag-video. Nakalimutan natin. Andito na tayo sa Ortiz Luis. Sa may Farm one. Ayan. Pamuna natin yung mga ano, mga gamit. Tapos, ano yun natin yung mga kalabaw. Eh, tawag dito. Sisilong natin. Ay, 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 ay. Kalabaw natin nasan? Papandar muna tayo makina. Yan, mga boss. Nakuha natin yung pataba. Ay, kakaingal. Pahinga muna tayo, tapos hanin natin yung mga kalabaw. Medyo mainit na. Ewan ko anong oras na ba. Hindi na kumakain si ano, si Magdo. Ay, si Magdo sa kabila. Hmm. Mga kamatis natin, no. Maganda na sila. Ayan, napaka-tiller na natin kahapon. Ayan, nakakapag-recover pa, no. Ayan mga boss, pumuro-recover yung ano, yung dahon nila. Ayan. Dati ganito to. Ito yung huling ano, ayan, gumaganda na ng konti. Buti palang kinuha natin yung spray. Ma-spray natin mamaya ulit. Mamayang hapon. O bukas na lang ng maaga. May mga supang, no? Sumusupang na. Ito maganda yung supang. Malalaki na to eh. Ayan. Oh, kaganda na ng supang nila. Ito. May ano, no? May mga dalang ng bulaklak, oh. Ayan, oh, bulaklak na yan. Ay, supang, oh. Tapos, ayun yung palay natin. Bukas, papataba na natin yan. Tapos mga tatlong araw, makikita mo mag-aano na yan. Beberde na ulit.
Ay. Ay, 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 ay. Ganda ng na power tiller. Malinis. Yung doon, di pa natin natapos na power tiller yun. Tatapusin natin ngayon hanggat nagpapatubig. Yun, mga boss. Kain muna tayo. Yan, uh, ulam natin. Ano, ah, uh, dito. Tosino. Talong saka itlog. Wala tayong sili. Walang pampagana. Siyempre, kape. Oh. Na ano na pala natin mga boss yung ano, yung kalabaw. Na napalublob na natin. Kaya na muna. Kain-kain po tayo. Naka-charge yung ano natin. Kaya di tayo nakapag-vlog kanina. Lagyan muna natin diesel yung ano, yung pampatubig natin. Bago tayo magpandar ng power tiller. Para dire-diretso na. Pahinga muna tayo. O naka ano yata tayo, pitong tudling. Ah, tignan muna natin yung ano, yung pinagtutubigan natin palay. Kung may ano, kung may mga napigtas na pilapil. Si ano, bata niya pong galing, nagtatop dress na rin. sixteen zero zero yata yung pinagka ano niya, pinag-top dress. Yan mga boss. Kain tayo kay, ano, kay Boss Bunak. Naghiram tayo ng ano. Naghiram tayo ng pansakate. Ayan, yung ginagamit niyang pansakate.
Oo, dumating yung ano, yung kalabaw ng kapu, ano natin, ni ng kapatid nating isa, binalik na. Bali, pinaiwi sa iba. Bali, nakaapat na ano na yung nag, ano, nag-aalaga, nag-iiwi. Apat na bulo na. Pinaiwi kasi yun, ano pa lang, bata pa lang, halos na nasa isang taon pa lang. O yung unang anak, pag ganun, doon sa nag-iwi. Bali, nakadalawa na yung ano, nag-iwi doon. O masyado na daw ano yung tawag dito. Maano na daw yung pagsugahan din doon. Halos sakati na lang din yung inaano niya, ah, ginagawa niya. O kaya binalik na. Ngayon yung pang-apat na anak kasama nung inahin ngayon. Bali yung ano, yung nanay nung kay Boss Andy, yun ang ano nun. Bali yung kay Boss Andy saka yung bulo niya ngayon, yun na ang naging kaparte nung kapatid nating isa. O yun, sinoli na. O kaya naman nun, may bulo na. Pinaano na lang ni nanay, pinapaalaga niya. Kaya naman nun, may gagatasan na nun tayo. Yun nga lang, pagod. Pananakate. O bahala na kung sa mga susunod na araw, kung ilulusong muna natin dito, kapag pwede ng gatasan, iuwi na lang natin. Ang problema dito, wala tayong dadaanan. Tatalaktak dito sa ano natin, sa may palay, kapag linusong natin dito. Tapos pag isang buwan na yung bulo, pwede ng gatasan or mahigit isang buwan, uwi ulit natin. Bahala na kung anong magiging diskarte natin. Pero binalik na nga kanina. O yun, uh, tumawag sila. Nagpapasakate. Kuha tayo ng sakate kahit dalawang bigkis lang na ano, katamtaman. Ayun mga boss, biglang umiinit. Nanakati lang tayo, biglang uminit. Ayun, nandun sa dulo yung sinakati natin. Nandun sa puno na yun. Nandun sa dulo na yun. Sa tapat na ano na. Mamaya pag-uwi natin, sabay na lang. Sabay na lang natin ano. Nakasilong naman doon sa puno. Dire-diretso na tayong uwi nun. Aabutin pa tayo ng hapon dito. Gawa nung walang tubig yung dalawang banos. Yun, mga boss, tatapusin muna natin ano, yung pinapower tiller natin. Kung matatapos natin. Pero kung hindi naman, pwede rin naman bukas yun. Maaga tayong uuwi ngayon. Dala tayo sa kate. Sa kate! May bagong alaga na naman tayo.
Yun, bali apat na lang. Ano yun muna natin nasa sa taas. Napupuno na kanina to eh. Ano yun muna natin tubig, tignan muna natin. Yan, mabas. Alas kwatro na. Ano yun na muna natin yung ano, yung mga kalabaw. Sosoga natin. Ayan, nandun sa kabila. Soga na muna natin yung mga kalabaw. Soga muna natin. Tapos, ano kaya? Bukas na lang tayo, ano? Bukas na lang tayo natin tatapusin yung pinapower tiller natin. Na ano natin mga kalabaw. Kaya pa ito ba, napasok natin sa kubo. Tapos, ayun yung sakate. Dalawang bigkis. Pahinga lang tayo, papatayin na natin makina. Sasalo natin mga lawas. May ano na daw. Sabi ng bata ni Apong Carling. Nagbabadya daw hanip doon sa ano niya, palay niya. Okay, na, ayun, nag-ano na siya. Nag-spray na. Eh, si Apong Carling saka si <clears throat> Toto. Nag-spray.
Tayo pag napataban to, mag-i-spray na rin tayo. Ay. Yan, mga boss. Ito na tayo. Sara na natin yung mga lawas. Para makauwi na. May dala tayo sa kate. Wala na naman tubig oh. Daling ma ano. Daling matuyo. Lawas, lawas. Bukas. Ay sa mga ilang araw yan. Hindi na maano yan. Hindi na kulay ano yung palay natin. Hindi na kulay dilaw. Yun mga boss. Nasara na natin yung mga ano ng daga. Mga butas. Kaya natutuyo pala yung ano natin. Ayan. Isa na to. Ito yata naka tatlo tayo. Tapos dito apat. Apat na butas. Kaya pala agad natutuyo yung ano dito. Yung sa taas. Nalalaglag lang dito sa pangalawa. Tapos pumunta sa pangatlo. Ayan po. Saan kaya gawin ito? Kaya agad na na ano yung tubig dito. Natutuyo. Ayan mga boss. Oh. Nagtitibag natin. Saan natin tinambakan ulit. Ito, dalawang magkadikit. Tapos meron pa dito. Ayan. Yung mga palaka kasi pinapasukan din. Tapos meron din dito. Ayan. Pinapasukan ng mga palaka kaya ganyan. Ayan. Okay na. Tayo natin makina. Ayun mga boss, pauwi na tayo. Ayan, nandiyan, nandiyan pa si Haring Araw. Ayan. Dalawang ano yung bigkis yung nakuha natin ngayon. Ay, kakainin na bukas maghapon yung inahin.
O, tara, uwi na tayo. Yun mga boss, dito na pala tayo sa ano, sa barrio. Ah, ayun yung sakate, nandun sa may motor. Ito pala mga boss yung ano. Malaki pala. Malaki pala yung naging kalabaw nung ano, ni Jennifer. Pero ito yung kalabaw mo. Mas malaki pa doon sa atin. Malaki pala ginahin to. Tapos ay yung bulo. Mas malaki pa doon sa inahin natin na matanda. Kasungay na kasungay ng matanda natin ano, yung alaga ni J R. Maganda pala nung ano na to. Ngayon ko palang nakita to. Buhat nung kinuha dito. Ah, uh, sa ganda ng puklo oh. Laki ng mga ano niya. Ayun yung bulo oh. Ay. Medyo maano pa. Nangingilala pa. Pero malaki pala yung ano nito, hinahin. Kaya pala lumalaki yung mga ano niya. Mga bulo. Yan yung ano mga boss, yung inahin ng kay Boss Andy. Dinala kanina. Ano lang yan. Mhm. Ah. Ah. Pero maano lang siya. Hindi naman siya ganun ka ano. Nangingilala lang siguro nito. Iba na naman ay kay amo ko. Sina, totoo nga pala ano. Sabi niya pumayat daw ng konti yung ano, kalabaw niya. Dahil na ano daw sa pagkain. Diyan na lang natin pakakain. Sana yan, naka ano eh. Naka, naka ano yung pagkain. Ah, ah, ah. Malaki nga pala. Malaki nga pala ah, kalabaw ni Aper. Yan yung magiging bagong alaga natin. Pero maano lang siya. Napainom na kaya. Hmm. Malaki nga pala. Malaking hinahin. Malaki pa doon sa atin ah. Kay Magda. Ano kaya ang pinangalan nila dito? Hmm. Iwan natin yung ano, yung sakate. Baba muna natin. Yan, mas kumakain na. Kaya uminom. Ano pa yata? Ah. Ah.
Boss, ha? Medyo nag-ano yata. Yun. Mga boss, ayun po yung bago nating aalagaan kalabaw kung sakali. O, paano mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Ah, marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Yan.